Ay mga langga, isi-share ko lang sa inyo ang paggawa ng isang ano, itong repolyo. Gagawin kong Arabic food. Ayan, binutasan ko siya sa ano, sa gitna at paghiwalayan ko siya isa-isa. Ayan, ingatan lang na hindi siya mapunit. Dahan-dahan lang ang pag ano, hiwalay. Tapos ilila, eh, papalambutin natin yan siya sa kumukulong tubig pagkatapos nating ihiwalay. Ayan. So, ayan, dahan-dahan lang. Pagka maliit na siya, ta, magkasya na siya doon sa kaldero na may pinakulong tubig. Mm-hmm. Pwede, pwede na natin siyang ilagay doon. Ayan, dahan-dahan lang para hindi siya mapunit. Ayan. Ayan ang ating kumukulong tubig. Ilagay na, ilagay natin yan. Repolyo na maliit na lang. So, pagka lumambot siya, yan, pwede na natin siyang isa-isang kunin pagka lambot niya. Ganyan yung ginagawa ng ating ano, repolyo. Mm-hmm. Yan, kailangan siyang malambot. Tapos, sa isa nating ano, kunin sa kumukulong tubig. Tapos, nag, ayan, mag-prepare na rin tayo ng ating bigas. Yun, ang ating salt. Ang ating black pepper. Seven spices. Ayan. Ating kamon. Mimix natin yan siya. At may fried na giniling tayo. Mm-hmm. Yan, ihalo natin yan lahat. Ang ating sinangkapan ng bigas at cooking oil. So, ayan mga langga, ihalo natin siya. Eh, ibabalot natin yan siya sa ano, repolyo. Ayan yung nilaga natin na ano, ay di pinalambot na repolyo. Diyan natin ibabalot yung bigas. Yan. Ayan siya. So, ayan, babalutin na. Ang tawag pala dyan sa ginagawa ko is uh, MHALFUF. Isa sa mga Arabic food na gusto na gusto nila. Mabu mabusisi lang siya pero masarap. Sarap yan. Aha. Ganyan lang.
Yan lang pagbalot niya. Ganyan ang ginagawa ko. Ayan. Ayan. Ayan, marami na akong nagawa. Ayan. Yan na lahat yung isang buong repolyo na pinalambot natin sa kumukulong tubig. Yan, nag-prepare na rin ako ng kaldero. So, ayan, nilagay na natin. Mm-hmm. Yan na lahat yung nabalot natin. Lagay din tayo ng ano, bawang pa isa-isa. So, ayan. Papakuluan lang natin yan siya sa ano, sa tubig. Yung ating tubig is lagyan na rin natin ng sangkap yung ating tubig. Uh-huh. At ayan na ang ating finished product. <laughs> Yummy! Magugustuhan to ng mga anak ninyo, mga bata. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo at gawin nyo rin sa bahay ninyo. Thank you!